快、啊、跑 ma non, non, ma non, ma oh, tabi, tibi, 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 eh, ma

Mahangos ka. Mukhang mahalaga sa dya mo. Oo. Oh, pinapunta ho ako dito ni Senyorita Margarita para ipaalam sa inyo ang masamang binabalak ni Mayor Ambrosio at ng kanyang mga tauhan. Na bukas na bukas din ay lulusubin nila ang Barangay Laloma. Ganun ho, Kapitan. Ang sino man malalaban ay papatayin nila. At kapag nagawa na nila ang kanilang plano, bukas na bukas din, ipakakasal ni Mayor Ambrosio, si Senyorita Margarita, kay Grego. Ano? Talaga palang tinakasan na ng kabaitan niya si Mayor Ambrosio. Magagawa niya yon? Sigurado yun. Dahil pinagsanib na ang lakas ng puwersa ni Mayor Ambrosio at ni Congressman Dapabangon. Sige ho, Kapitan. Aalis na ako. Sandali, magkapi ka muna. Huwag na o. May naghihintay sa akin eh. Sino naman yung naghihintay sa'yo? Yun ang... ah! Sige oh. eh, eh. Django, ano ngayon ang binabalak mo? Kapitan, kausapin niyo ang buong marangay. Sabihin niyo sa kanila, ipaubaya sa amin ang lahat. At tiniti ako, walang masasaktan sa kanila. Mamayang gabi, babalik kami at babantayan namin ang buong barangay Laloma. Mamayang gabi, aalis kami lahat. Kakausapin ko sila. Eh, ikaw talaga? Kapitan, bakit nag-aalisan ang mga tao dito? Hindi ba nagkaintindihan na tayo? Ginausap ko ng lahat ng mga tao. Ayaw nilang makipagsapal Natatakot silang baka hindi lamang yung ari-arian nila ang mawala, kundi pati na ang kanilang buhay. Pero saan kayo pupunta? Hindi namin alam kung saan kami ipapadpad ng kapalaran. Babalik na lang kami kung kayo'y magtatagumpay. Pagpalain na wa kayo ng may kapal. Itay. Gusto ko sana namin magpaiwan upang makatulong. Maria, magiging mapanganib para sa inyo ang aming gagawin. Magiging problema pa namin ng inyong kaligtasan. Irog ko, magingat ka. Aking sinta, huwag kang magalala. Gagawin kong kalasag ang iyong pag-ibig. Ah, sayang. Nagkataon. Nagkatagpo tayo sa ganitong lugar. Kung iiwan mo, sana, maalala mo, nandito ako. Relax ka lang. Sagot kita. At kung ganun man ang mangyari, hihintayin kita sa langit. Minsan lang kitang ibigin. At yun ay, ikaw lang. Sayang. Iisang linggo lang ang pag-ibig. Lunis doon tayo yung unang magkakilala. At ngayon sumapit ang linggo. Ako iiwan mo. Ah! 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 dami nun ah. Walang matigas na puso sa mainit na halik. Kung may katwira ng pag-ibig niyo, ipaglaban niyo. Huwag ka okay, na no, umihak. Mariyak. Huwag kayong magalala. Ni Anino ni El Diablo, hindi makakapasok sa Barangay La Loma. Patala! Bakit kayo ka lang? Ay, nagpaalam pa ako kay Bathala eh. O di bale, basta alam nyo na gagawin. Sa na natin sila aabangan. Oo. Uh Tayo na. Sir, andito na po lahat ang kawal. Papasukin mo. Unang balangay, pasok na! Sat! Pangalawang balangay, pasok din! Asan ba? Sir, doon naman sila kabuk. Kaya wala na may budget. Ginhot-hot naman sila ni Ilja Blue sobra na talaga yan. Lahat ng ito'y ginagawa ko para sa'yo. Pero papa, hindi makatarungan ang pamumuno niyo sa bayang to. Kung ito man ay laan para sa akin, mas nanaisin ko pang uminom sa baong taptapan kaysa sa sarong gintong laman ay lason. Marami ka pang Basta't sasama ka sa akin ngayon sa barangay Laloma at doon, ikakasal ko kayong dalawa ni Grego. Anong ibig sabihin nito? Mayor Ambroso, panahon na para tapusin ang inyong kabuhungan. Tama. At hindi habang panahon, papaglalaroan mo ang batas. Pagkat kailanman, ay hindi pwede makibabaw ang kasamaan sa kabutihan. Mayor, niya ang pusas. Ibutang ko no sa imong kamot. Kung dili ko no mahimo sa imong kamot, bahala na ka. ako sa katahimikan na ito. Nakakapingi. Hoy! Iba ba ang mortar? El Chablo, mapupurnada pa yata ang kasal ko ha. Oh, Si! Hey. Another on 什么？ <laughs> meron. Ay, mo ako. Uh, yan ang gusto uh, ko sa'yo, mabait kang bata eh. Sige, uh, sige. sige. Wala akong uh. salamin eh. Lagay mo, lagay mo. Lagi mo. Yan. Yan. Kunti igot pa ako kasi, yan. Dalo ah, ah, ko kita! Da, ulitin natin kayo! Ah, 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 ah. Patay na! Dalo ah, ah. ko na naman. Dalo ko na naman. Kayo <laughs> na ko ako eh. Bakit? Eh, blanco ko yan eh. Blanco! Oh! Akala ko pala baka may bumbada. Saan ba ka pala? Eh, hindi naman no eh. Pagpaumanin nyo na oh. Ano yung pamanin ko? Ito! Uh! Ah! Ah! Eh. Uh!